Ang video presentation na ating ipapakita ngayon ay tungkol sa cost ng construction ng RC ground beam at ground slab para sa two-story residential house. Ang plano para sa ground floor ay ang makikita sa inyong screen at ang biga ay may section ng width 200 mm, may height na 400 mm. Ang ground slab ay may thickness na 125 mm. Bago natin simulan yung pagpapakita ng naging actual constructions at talakayin yung naging actual cost ng construction nitong ground beam at ground slab, mabuting talakayin muna natin bakit kailangan na maglagay ng biga malapit sa level ng lupa. Ano nga ba ang ilan sa mga dahilan? Ang isa sa pangunahing dahilan ay to connect all the column at ground level by beam and slab, create a rigid framing system, reduce column height and slenderness ratio, making the building more resistant to lateral forces such as wind load and earthquake load. Ang pangalawang dahilan kung bakit tayo naglagay ng biga sa ground floor ay to support the wall and ground slab, transfer or distribute the load to columns and to column footings. Isa pa sa mahalagang dahilan kung bakit tayo naglagay ng biga sa ground floor ay para to increase stability against building differential settlement. Sa ganitong paraan, ma-avoid natin yung cracks on walls. At ang isa pang dahilan ay para ma-retain or contain natin yung filled soil beneath the ground slab. Dahil sa pag-include natin ng ground beam sa design ng ating bahay, maiiwasan natin ang posibleng pag-crack ng wall dahil sa differential settlement tulad ng inyong nakikita sa screen. Maiiwasan din natin ang posibleng pagkasira ng building dahil sa excessive settlement. Maaari din natin maiwasan ang posibleng pagbagsak ng building dahil sa malakas na lindol. Ngayong nalaman na natin ang dahilan kung bakit kailangan na maglagay ng biga malapit sa level ng lupa, ang next na ipapakita naman natin ngayon ay kung paano ito ginawa. Sa mga clippings na inyong mapapanood, makikita ninyo riyan ang mga sequence ng trabaho, anong mga klaseng trabaho, at ang mga taong mga gumawa.
Matapos natin mapanood ang construction, papakita naman natin sa inyo ang ating pangpinale, ang detailed material cost. Ang detailed labor cost. Ang construction cost ng RC ground beam and slab ay ang subtotal ng material cost ay umabot ng 136,200 pesos at ang subtotal ng labor cost ay umabot ng 42,150 pesos at ang naging total cost ay plus minus 179,000 pesos. At ang kanyang naging cost per square meter ay 2,486 pesos. Bago natin wakasan ang ating presentation, papakita naman natin sa inyo ang ginamit nating reference sa pagbabakal, ang bar cutting and bending at ordering ng materyales. Dito na natin tatapusin ang ating presentation tungkol sa cost ng construction ng ground floor beam at slab. Salamat po sa inyong panonood. Sana po abangan ninyo yung ating next na i-upload. Ito po si Papa Rolly, nag-iiwan ng maraming pagpapasalamat.